Ganito kahirap ang buhay namin. Ang bahay namin, ito lang. Ipapakita ko sa inyo ang aming tulugan. Ito po, uh, ipapakita ko ang tulugan sa inyo. Pupunta tayo sa aming, ayan. Ito yung aming tulugan. Nagpapalit kasi ako ng cover ng higaan. Ito, itong kulambo. At magpapalit ako ng, ano, ng mga punda. Pabalik tayo sa kusina ko. Pasensya na po kayo ah. Ganyan lang po talaga. Ito lang po talaga yung space sa bahay namin. Yan lang. Ah, ito. Yan. Ah, sa labahan ko. Talagang masikip lang talaga. Nakikitira lang kasi kami sa likod ng sa likod ng bahay ng biyenan ko. At yung da, yung kanilang bak bakod, ginawa namin parang kwarto-kwarto lang. Bakod ng biyenan ko. Hanggang dito na lang. Pero okay lang. Makakaraos din. Makakabili din kami sa bahay, ng sariling bahay namin. Someday, kung palarin.